Hindi matake ng columnist at T V host na si Cristy Fermin ang mga pinaggagawa umano ni Willie Revillame sa isang prayer rally sa Cebu. Nagulat si Nanay Cristy sa pamamahiya raw ni Willie sa ilang staff na namahala at nag-organisa ng naturang event na naganap kamakailan sa Cebu. Napag-usapan ang isyong ito sa episode ng Cristy Ferminute nitong Lunes, February twenty-six, kung saan naikwento nga ng showbiz columnist ang mga natanggap na text message mula sa mga umattend sa prayer rally. Sabi ng mga nakasaksi, parang ginawang noontime at game show ni Willie ang nasabing religious event. Ang dami-daming tum-text sa akin at tumatawag, ano ba naman yan, si Willie Revillame ginawang noontime show yung dapat ay prayer rally at uminit na naman ang ulo, pagbabahagi ni Nanay Cristy. Napanood mo ba yung ginawa niya nakakaloka, sa prayer rally? Napanood mo, ang tanong ng kolumnista sa co-host niyang si Romel Chika. Opo, Nay, ang say naman ni Romel, para lang talaga tayong nasa studio, tinuturuan niya lahat pati mga ilaw. Lahat-lahat doon kayo, doon, dapat walisan ito, yung ilaw sabi ko patayin, di ba, di kayo nakikinig, dagdag pa niya. Hirit pa ni Nanay Cristy, tapos may sinabihan siyang babae, umalis ka dyan, na mali ako ng ano sa'yo, may bracelet ka pa. Alam mo Romel, nakakahiya kasi prayer rally yun, dapat hindi niya ginawang salagawsaw yung show, nakakaloka, akalain mo ipahiya yung lightsmen, dugtong pa ni Nanay Cristy. At dahil dito, muling nakapagsalita ang veteran radio T V host tungkol sa planong pagtakbo ni Willie sa pagkasenador sa darating na two thousand twenty-five elections. Hindi raw niya alam kung saan pupulutin ang T V host kapag ipinagpatuloy nito ang ganong style ng pagmamando at pagpapalakad. Last month, nagpahayag si Willie ng interes sa pagtakbong senador next year sa ginanap namang prayer rally sa Davao. Hanggang dito na lang. Ano ang masasabi mo sa balitang ito? Comment mo naman sa ibaba.